Ulitan niya. <clears throat> Dito tayo sa Saiba. Maglalakad na naman tayo. Papunta sa highway. At magsisimba tayo. Let's go! Di mainit ngayon. Kaya tanghali na ako, oh. 7:20 na. Alhamdulillah, hindi mainit. Yan. Kaya tanghali na ako lumabas. Pero kung mainit, alas 6 talaga, lalabas na ako. Kasi mainit pag inabot ka ng ano. Pag man talaga dito, summer, ay kahit alas 6, mainit na. Yan. Pakatahimik ng lugar ngayon. Dito, tahimik. Wala masyadong maano na sasakyan. Katulad doon sa Al Ghubra, marinig mo yung ano ng sasakyan. Kasi medyo malapit kami sa highway. So, ayan. <clears throat> Lakad na tayo, mga kakulitan. Let's go! <laughs> So, ayan na ang binabaybay nating daan. Papunta sa ano, sa sakayan. Ayan, medyo malikot tayo. Ang ganda ng bahay, ang laki, oh. Pero dalawang tao nakatira dyan, dalawang pamilya. I mean, bilya. Oh, may elevator. Yung elevator nasa gilid. Ayun. Yung ano na yan. Akala mo isang buong bahay, pero ano yan, mga flat yan, yan. Maraming nakatira. Yan. So, mangungulit tayo sa mga ibon. Ayun, nakita ko mga ibon, daming nakatumpok-tumpok. <clears throat> Yan. So, binibilisan ko lang ang aking paglalakad. Medyo, ayan, oh. Wala pa sila. Mga ibon. Ikaw pa rin paborito kong desisyon na kahira ng hirap at ng gulo. Di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Eto tayo.
Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Ngunit sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi. May mga Pinay, oh. Tayong mga kasalubong. Laki. Good morning, mga ate. <laughs> Ah, papasok kayo?
Pasok na. Hindi, uwi sa bahay. Lakad lang.
Ah. <laughs> Hindi kayo off? Ah. <laughs> Okay, tara. Bulabugin natin ang mga ibon. Paglaro tayo konti sa mga ibon. Ayan na! <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Halika na, halika na. Dito na tayo! <laughs> Yeah! Woo! See? Ayan. Saan sila pumunta? Saan sila pumunta? Eh, balik kayo rito! Balik, balik, balik! Wala sila. <laughs> Ito pa! <laughs> Second batch. Wala, di na sila bumalik. Hihi! Shh! <laughs> Woo! Ganda. <laughs> Yeah! Alright. Thank you. Wow! Thank you. <laughs> Ah, ganda. Woo! <laughs> Wala. Yes!
Bye! Titignan ako nung ano, <laughs> lalaki. Ayun o, si Taba. Bye! Thank you! Okay na. <laughs> Ganda. Ay. Yan na. <laughs> Tanghali na tayo sa ano, misa. Problema lang dito sa Saiba, walang tindahan na madaanan. Meron man. Dito tayo, shortcut na tayo. Ah, okay na, dito na lang. Meron man. <laughs> Close pa. Ayan. Ayan, ito, bahay po yan, bahay. Parang ano, simbahan ng ano. Pero bahay yan. Rockstone, <laughs> mountain. Yan ay bundok na bato. Doon pa tayo. Malayo-layo pa. Parehas lang naman din ang nilalakad pa pag sa gubat dito. Same lang din. Kaya lang feel mo lang malapit-lapit doon kasi ano, marami ka na nakikitang sasakyan. Minsan makakasakay ka kagad kasi may mga mas maraming taxi na dumadaan. Ganon. Kaya hindi ka malalayuan, hindi mo maramdaman na malalayuan ka. Ganon.
Bango ng tinapay, oh. Bagong gawa yung tinapay. Kung may matirang pera, siguro mamaya bibili ako. Kasi ang budget ko lang ngayon is 5 riyal. <laughs> Diet sa ano, budget. Pamasahe, sabi natin pamasahe ko eh abutin ng ano, ng 2 riyal. O di may 3 riyal pa pangkain. Tapos tambay-tambay. Oo. Tapos uwi na. Yung 2 riyal is back and forth na po yun. Yan. Tapos uwi na. Maglalakad ulit tayo ganito. Hindi naman mainit kaya okay lang maglakad. Ay, sarado pa ang ano, ang Noor Shopping, sarado pa. Ay, makakabili ng load, kabayan. Ay, si kabayan, nag-open na, nag-ayos-ayos na. Na tayong mabilang load dito. Yung kasama ko doon sa ano, yung katulong doon sa bahay is sa ano, dito sa Asaiba. Ay, uwi siya ng November 24, Sri Lanka. Papabili sa akin ng ano, cellphone. Yung Nokia o kaya kahit anong brand, basta at ano, yung sa atin kasi tawag na natin pamato.
Mga dating phone na pangtawag lang ba? Tsaka text. Importante yung pantawag yata. Padala sa akin ng 10 riyal. Yan. Tatawid pa tayo sa kabila. Yan. Actually, gusto ko nga hindi na ako lumabas eh. Sa room lang ako. Kaso, pwede naman mag-stay, kaya lang, ano, hindi man ako makapahinga ng maayos. Kasi yung, syempre, kwarto ng Sri Lanka yun. Padaan-daan siya. Tapos pagpahinga, yung upo siya ron. So, hindi rin ako makapahinga ng maayos. Eh, nahiga ako sa sahig, sa baba, sa lapag. Sa, yun. Walang, ano, privacy. Ayan. Doon naman sa Gubra, ano, kahit walang privacy, kahit papaano, makakahiga ako, makakatulog uli ako kasi alam nilang nandun ako. Hindi naman nila, ano, hindi naman nila ako, ano yun, bubulabugin o ano. Pag pinaliguan lang yung bata, syempre bata, iiyak talaga. After nun, wala na, okay na. Iwan na nila ako, gano'n. Hindi na nila ako abalahin sa taas. Yan. Tapos pag alam naman nilang tulog ako, yan, sasaway yung mga bata na huwag maingay kayo. So, malamang pag nasa Maabela na ako, maaaring hindi na ako, maaaring isang beses na lang ako lumabas. Ayan, depende siguro kasi malayo, malayo na ang ano, sakayan. Malayo na kami sa ganito, sa syudad ba. Kasi yun medyo ano, malayo dito. Yung malapit sa simbahan. Yan. May mga ano din naman mall doon. Kaso hindi matao yung mall doon. Halos marami na rin yung nagsasarang ano doon na ano, shop. Ayan.
Yan, tatawid pa tayo dyan, mga kakulitan. Bago tayo makasakay sa taxi papuntang church. Late na tayo. Kasi nahiya akong ano eh. Nahiya akong hindi, naghugas pa kasi ako dun eh. Nahiya naman ako na hindi maghugas. O konti lang na may hugasin. Hugasan ko na. Ano. Pero kapag kape naman tayo. <laughs> Tawid na tayo mga ano, mga kakulitan, mga idol. Yan.